So welcome back again sa another motovlog videos natin mga paps. Ako nga pala si C J. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na dyan sa subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa motorcycle tips natin mga paps. So for today's videos mga paps, pag-uusapan natin kung ano ba ang dapat tandaan sa paglalagay ng mga, uh, motorcycle L E D lights natin mga paps. So tuturuan ko kayo yung mga tips kung bakit kayo pwedeng maglagay ng motorcycle at yung advantage ng paglalagay ng L E D. So sa paglalagay ng L E D lights mga paps, unang-una natin gagawin is dapat naka-battery operated, uh, yung ating motorcycle. So may mga ilang motorcycle na, na naka-battery operated, pero yung ibang mga motorcycle katulad ng sa akin is minomodify siya papuntang battery operated. So second, yung pang full wave, dapat naka full wave siya para hindi ma-overcharge yung mga, ay ma-over voltage yung mga L E D lights natin mga paps. Then sa mga pagpili ng motorcycle L E D lights natin, kailangan puro twelve volts yan mga paps. Kasi kung mga twenty-four volts, gagana naman siya kaso mahina lang. So ang kailangan ng motorcycle natin is, uh, twelve volts. Meron yung mga motorcycle na big bike, mga nasa twenty-four volts na yung mga paps. So bakit nga ba ako nagpalit ng, uh, mga L E D lights compare sa mga bulb type na ilaw mga paps? So yung advantage ng L E D light is mas matipid siya sa kuryente. Uh, I mean, mas mabilis, ay mas matipid siya sa voltage ng kuryente. Uh, madali siyang i-maintenance mga paps. Matagal yung ano niya, uh, life, life niya compare sa mga ano bulb type na umiinit. Yung disadvantage ng mga bulb type is umiinit sila mga paps. So may mga nakita ko sa ibang mga motor na bulb type pa rin. Uh, ang disadvantage nun, pwedeng masira yung headlight nila, matunaw yung headlight nila dahil sa sobrang init ng mga ilaw nila. So yan, nagpalit ako ng headlight. Osram headlight, L E D lights yan. L E D na pa rin. Yung aking smiley is naka-eyeline ako na owl eye, L E D na rin yun. Tapos yung dalawang, uh, lights ko sa harap, park light. Tapos yung mga flasher ko mga paps, L E D lights na rin. And then sa likod mga paps, ito, tutur ko kasi. Sa likod, may brake lights ako na L E D din. Ito yun. Tapos yung park light ko mga paps is L E D na rin to mga paps. Yan. Puro L E D yan mga paps. Ayan, mga flasher ko dalawa dito sa likod, L E D na rin. So wala na tayong bulb type mga paps. Yun yung kagandahan ng L E D. Matipid siya, uh, matagal siyang mag-last. Hindi siya ganun ka hirap palitan mga paps. So may mga L E D kasi na compatible talaga sa ating motorcycle. So yun lang mga dapat natin tandaan mga paps. Yung pinaka very important thing lang natatandaan natin is dapat naka-battery operated siya para hindi masira yung mga L E D lights. Kasi kung hindi siya naka-battery operated, pwedeng tumaas yung voltage. Tapos, ang senaryo nyo, masisira yung mga L E D light natin mga paps. Tapos, kailangan rin natin na naka full wave siya para kung sakaling maglalagay tayo ng maraming L E D lights, hindi siya mag-overload. Maintain pa rin yung charging niya. And then, nami-maintain din niya yung lahat ng L E D lights. Sakto lang. So yun, kung may natutunan kayo ulit sa akin channel, uh, don't forget to like and share and subscribe ulit. So, ingat ulit tayo dahil may bagong strain na naman ng COVID nineteen. So, ride safe mga paps. Thank you.